Okay.
Okay lang ba?
Yeah. You look handsome.
Thank you. Uy,
Okay. Yeah.
si Betsy. Wait lang ah.
Sige, may kukunin lang din ako.
Be, eh, nandito na kami sa courthouse si Gina. Wala pa rin yung daddy niya, mukhang galit pa rin sa amin eh.
Eh, okay lang yun. Ang importante, ikakasal na kayo. Di naman siguro magbaback out si Gina dahil wala dyan yung putra niya.
Mahirap at masakit to kay Gina. Pero desidido pa rin siya ituloy yung kasal.
O basta, be. Walang honeymoon, ah. Alam mo yan. Pati yung kiss the bride, smack lang, hindi pwede magtagal.
O sige na, malilate na kami. Love you, love you.
Love you, love you. Bye-bye.
Sino yung kausap mo?
Nanay ko po.
I see.
Pasensya na po kayo, hindi ko po nasama si nanay ah. Eh, wala pa po talaga akong budget para mapasama siya dito eh.
Well, siguro pag stable ka na, katulad ng pinayo sa'yo ng daddy ni Gina, nagsumikap ka, siguro pwede mo nang dalhin ang pamilya mo rito.
Oh my God, Mom! Oh my God, thank you so much for coming. Thank you, Mom, for accepting Gerald.
Well, there are conditions, and he's bound to fulfill them. But I have to tell you, anak, this is not the kind of wedding that I expected for you.
I know, Mom. Pero hindi naman importante yung kasal. Is Dad coming? Or is he still angry at me?
Di naman ako galit. In denial lang. Siyempre, ang mami mo at ako, hindi kami makapaniwala na baka mawala ka na sa amin. Well, I'm selfish, yes. Nasabi mo yun in a way. Because nag-iisa ka naming anak. Ayaw namin na masaktan ka ulit.
I know that.
Well, of course, you can get married if you want, kung talagang mahal ninyo ang isa't isa. Marriage is a good thing, especially if you're getting married to the right person.
Gerald, alagaan mo at mahalin mo ang aking anak. Isa lang re-request ko sa'yo. Kung sakali, pag dumating ang panahon at ayaw mo na siya, kung hindi mo na siya mahal, ibalik mo lang siya sa amin. Huwag mo siyang sasaktan.